Nahihirapan ka bang magpaalam sa misis mo pag may pupuntahan ka? Pwes, para sa iyo itong bidyong to. Ako nga pala si KD, di ko tunay na pangalan. Ngayong araw nga ay magbabasketball ako.
Nagyaya kasi ang mga tropa. Alam mo, pag tropa, hindi natin pwedeng tanggihan yan. Kaya naman,
Nilutuan ko muna sila ng kakainin nila ngayong umaga. Napakasarap talaga ng may misis. Pagising mo,
magluluto ka na lang kasi tulog pa silang lahat at pakakainin mo na lang sila. Kung madalas kang butata sa paalam sa misis mo, kung payagan ka man, laging kasama yung mga bata. Pwes, ito na yung panahon, ito na yung oras, at ito na yung pagkakataon
para ipakita mo kung gaano ka talaga katigas.
At sa puntong ito, shoutout muna sa mga takusa dyan. Shoutout Dave Joseph Bino ng Batangas, number 1 takusa. At syempre sa 72 followers natin, karamihan sa kanila takusa rin. Kitang-kita mo naman sa video ang mga ginawa ko bago tayo magpaalam mamaya. Smooth na smooth at sasabihin mo, Takusa J, talagang ikaw na. May talent ka talaga. Lodi, solid, number 1, idol. At sa pagkakataong namang ito, ay magpaalam ka lang naman ng ayos, siguradong papayag naman si Malco eh. Pag nakaabot ka hanggang dulo, hindi makikita mo kung anong resulta ng aking paghihirap ngayong maghapon na. Relax na relax naman yan si Mrs. Kaya comment down below kung successful ang paalam mo. Oras na para magsabi.
Malkawi, basketball na kami ha.
Ka na bumalik! Doon ka na tumira!